Maya-maya maghihila na tayo, umaga na eh, oh. Alas 5:12 na. Alas 5:12 na, maghihila tayo mga idol. Sana mayroon. Sana swertihin tayo kahit panggasman lang sana. Dito lang tayo sa tabi, tapat tayo ng manudok. Tapat tayo ng manudok. Abangan nyo lang po mga idol. Andyan yung kitang natin, oh, umaga na. Andyan yung kitang natin, papunta doon. Pandawin natin maya-maya. Abang-abang lang mga idol. Hihila na tayo mga idol. Kukunin ko na. Bisugo mga idol. Tiga silain. Hangin kasi. Dulo. Bisugo. Okay na yan, bisugo. Basta mayroon laang. Yan naman mga idol, oh, mayroon na naman sa unahan. May isda na naman. Mahirap yung solo mga idol. Mahirap pag solo. May trabaho kasi yung kasama ko. Sakit pa yung kamay natin. Sakit pa ang kamay ko. Iyay. Daming isda mga idol, oh. Daming isda sa ilalim. Agoy. Aroy. Wala nang mata. Pero sariwa pa to mga idol. Ito natin ito pang ulam. Bigay natin sa ano, magiging sa playa. Hindi pa yan. Sakit sa kamay. Isang kawil ah. Kahirap. Hirap mga idol pag solo ka lang. Daming isda mga idol, oh. Daming isda sa ilalim.
Ah. Ay nako, hirap talaga. Pag nagsusulo, walang manigpail ng kawil mga idol. Aroy. Ano? Bulag na. Pero pwede pang ulam. Ulam natin mamaya mga idol. Pampirito. Bigat. Hilain. Tigas. Daming isda sa ilalim mga idol. Tigas lang hilain. Parang sabit pa yata. Lapo. Idol. Idol oh. Lapo. Kaso sabit. Sabit din ang lapo. Putol. Idol oh. Ah. Tigas ah. Ah. Sabit man eh. Idol oh. Sarap to pantula mga idol. Taba to eh. Itong isda. Tulahin natin mamaya yan. Hindi man natin naputol. Dulas. May isda mga idol. May isda. Kaso sabit na naman. Ay. Tanggal siya. Idol oh. Ah, grabe. Panay lunok.
Anay, lunok. Sarap to mga idol, mataba. Binalikan natin yung isang buya natin mga idol kasi na putol, sumabit. Kaya bumalik tayo sa uno. Laki mga idol oh. Laki ng katambak. Medyo natagalan tayo mga idol kasi binalikan natin yung unang ano natin. Kaya naputol. Sumabit. Ay nako. Makatanggal-tanggal. Ba ito? Medyo ano pa tayo sa kitang mga idol. Medyo mahina pa tayong gumalaw kasi bago pa tayo ng kitang eh. Mga idol oh. Laki. Ay, lunok na naman. Ba ito? Ah. Ay, lunok. Idol oh. Sarap to sabawan. Sabawan o pirito ba? Lahat na. Idol oh. Sarap nito pang sabaw. Buhay pa. Buhay pa oh, nagagalaw-galaw pa. Diyan ka. Tulak kita mamaya. Mahirap din pala magkitang mga idol. Isda na naman mga idol. Isda na naman sa ilalim. Sunod-sunod. Sunod-sunod ang isda mga idol. Sa ilalim oh. Dalawa. Dalawang buok. Laang. Parehas lapo. Idol oh. Lapo.
Bah. Yun yung isa oh, lutang na. Dulo, laki. Hirap pala nito pa, idol, pag wala kang kasama. Hirapan ako. Mga idol oh. Lapo rin. Hirap pala to pag wala kang kasama. Isda mga idol. May isda. Ah, grabe sabit. Ito yung kamay natin mga idol. Kasasabit. Idol oh. Kanuping. Sarap pantula. Tula natin mamaya mga idol. Na ako mga idol, yan lang yung kuha natin oh. Yan lang yung kuha natin. Kunti lang, mahina ang isda. Tapos medyo mahangin din. Maaga pa.